Hello, gandang gabi.
Ganda-ganda.
Sinampay.
Zoe,
Sa maulan naming panahon.
Paano gagawin mo dito sa bata pag lumaki?
One week na po nagparaulan.
Ano sasabihin mo sa kanya yung mama niya ibang lalaki, ibang tatay?
So, ito po yung bunso ko kumakain.
Nay naman, sigurado naman akong tatanggapin ako namin dito.
Okay. Hi, hello. Anong kinakain mo?
Sisiguraduhin kong alam niya mahal na mahal ko siya, di ba? <laughs> Di ba, di ba, di ba?
Anong kinakain mo, Kay?
Ay, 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 ay.
Oh, ang laki na ng anak mo, kasing ganda mo ah.
Sino po yung bibili ng aming mga sinampay?
Oh, nga mo. Oh, anak. Kay Lola Kanina, ha? Magtatrabaho muna si Mama.
Hilaw pata.
Hmm? Ayan.
Mangangalakal po muna kami.
Favorite mo yan?
Mag-ingat kayo, ha? Oy, Mike.
Hmm? Of course.
Ikaw na bahala dyan sa dalaga ko, ha?
Ano ito, baby?
Dalaga? Ah, bakit? Meron bang lalaking nanganganak? Ako!
At milk ni Kay Bear Brand.
Ewan ko sa'yo. Ingatan mo yung dalaga ko.
Opo, ako na po bahala sa kanya.
Bata ito. Mama! Ang ganda-ganda ni Mama! Ay, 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 ay,
Masarap na merienda sa tag-ulan. Sa panahon na tag-ulan, guys. Halos mag one week na kami walang water. Kanina dali-dali lang po ako naglaba at may supply sa amin na tubig.
Mom!
Hello. Patingin daw anak ka. Sarap na sarap si Kay ng hot cake. Bye na. Bye for now. Bye na, baby.
Bawag ako! Uy, ang bastos mo na ba?